Natigil na yung Speed to Kill. Tapos nagkaroon ulit ng pa-event na ano naman, may pa-freestyle naman. Yun naman sa RapLines. Freestyle ulit, freestyle tour na. Nagtry ulit ako sumali. Tapos dun ako nakapag-champion sa pangatlong subok.
Sali mo.
Sa freestyle. Sunod, second round ko, si Righteous One. Yun.
Okay.
Tapos si Bon Jovi, yung pinaka-finals. <laughs> Pangalan niya Bon Jovi.
Okay.
Tapos taga Cavite siya. Tapos yun.
Okay.
Doon ako nakapag-champion nun. Ayun yung pangatlong.
Yun yung unang panalong feel mo after mo magsasasali, no? Tama.
Oo, kuya, pangatlo.
Pangatlong time.
Pero
So ayun na nga, no, napagawa na ako ng video kasi may mga nag-PPM sa akin, nagtatanong, nagtatag, nagme-mention kung ako daw ba yung Bon Jovi na tinutukoy ni Mhot sa podcast niya sa Dougbrock TV na nakalaban niya sa RapLines. At syempre, I'm very proud to say na ako po ang tinalo ni Mhot sa championship sa RapLines, kung saan ay una siyang nag-champion at karangalan po sa akin yon na maging bahagi ako ng kwento ni Idol Mhot. Sa pagkakatanda ko, way back 2015 pa nangyari yung laban namin. At eto, konting backstory lang kung paano rin ako <laughs> napasama doon. Eto yung mga panahon na bumabattle-battle pa ako, pero hindi ako sanay ng may camera. Iba yung kaba kapag may camera. Sanay kasi ako sa mga kalsa-kalsada lang, freestyle watamen na yan. Sa pagkakaalala ko, hindi talaga ako kasali sa lineup. Nagkataon lang talaga na kulang ng isa para makumpleto at para matuloy yung laban. At ayun nga, inirehistro ko ng mga kasama ko, isinali nila ako. Kasama ko noon si Meka, ayan, si Source, si R.A. Balingit, nandun siya. Si MC Leandro tsaka si Dice nakasali rin sa freestyle tournament na yon. At sa hindi inaasahan, unang laban ko, yung champion agad ng Speed to Kill, si Kles. At ang sumunod na round ng kalaban ko, yung kasama ko, si Dice. Umabot pa kami sa OT at ayun, ako yung nanalo kaya ako yung nakalaban ni Mhot sa finals. At sa pagkakaalala ko, wala pa akong tulog noon kaya hikab ako ng hikab habang binabanatan ako ng malulupit na bara ni Mhot. Kaya alam ko, nakabanggit niya, nahihikab-hikab ako, aantok-antok ako, gano'n. Kasi talagang wala pa akong tulog na maayos noon, tapos sumaba kami doon para makapag-perform. Kasi yun lang naman yung alam ko, magpe-perform kami ni MC Leandro. At ayun nga, biglang nagkaroon ng problema at isinalang ako bigla dahil kulang nga ng isa para matuloy yung tournament. Na ngayon ay nakakatuwa dahil naging parte ako ng kwento ni Idol Mhot. At syempre si Mhot, isa na yan sa mga tinitingala natin ngayon, lalo na sa larangan ng rap, pati sa music. Kaya ito, bago natin panoorin kung ano nga ba yung naging laban namin o kung paano yung naging laban namin, gusto ko muna ulit i-congratulate si Mhot sa kanyang mga achievements. Ayan, Idol Mhot, peace! Congrats sa'yo, salamat. At karangalan ko na maging bahagi ng kwento mo. At eto na, balikan natin, hiramin ko muna yung video clip sa RapLines. At ayun, no, konting disclaimer lang dito dahil dito talagang sobrang hilaw na hilaw ako. Alam mo, maitawid ko na lang. At si Idol Mhot, makikita nyo dito talagang gigil na gigil siya. At para talaga sa kanya yung gabi na yon. At ayun na, sige, hindi na patatagalin pa. Sabay-sabay na natin balikan ang kahihiyan ko. <laughs>
Yo, RapLines BMSC, Ayun na ako si Bon Jovi ng CU, harap ng Makata 4108. Shoutout sa Simaak, Waxy Boo, Wax Buwata, sa harap ng City Soldiers. Mabuhay ang hip-hop. On my left, introduce yourself.
Mhot, King G, Team Cavite, tsaka mga buddies ulit. Day.
Finals na, makikinig kayo. Onting tahimik. No rules. 1 minute per round. First round para kay Mhot. Pakinggan natin. Yeah.
Yo! Yo! Check! Check! Yo, game. Yo! Yo!
Narinig kita kanina, ang pangit ng iyong boses. Mamamatay to, hihiga sa bed of roses. Oo, kasi nga, Bon Jovi, pagpasalamat ka, nanalo ka sa OT. Habang ako nanatiling matibay, kaya pag ako bumabanat, umiingay. Samantalang ikaw ay inaantok, mga banat kada bira ko talaga mapatok. Kasi talagang malalakas bawat suntok. Tapos yung beat ang gulo kasi parang malungkot. Pero sasabayan ko pa rin ito, wala akong malait kasi parang gwapito. Pero wala akong pake, hindi naman to papogian. Kasi sa larong to, sa linya to palupitan. Kaya walang mapapala kahit matangos. Ako ay sumasabay lamang sa agos. Ang sarap mong sampalin ng sapatos. Hindi ako titigil hanggat hindi na mamaos. Ngayon dito ako ay nagpapasikat. Doon ka sa beauty pageant magpalipat. Huwag ka dito kasi ikay nagpapasikat. Nagpapasikat, kagwapuhan yung kaakibat. Pero di ka talinuhan, bobo naman. Nagpi-freestyle, wala sa tono't walang laman yung mga sinasabi.
First round, Bon Jovi.
Yo, ang sabi mo, tol, ako'y inaantok. Pero sa bara ko na to, tol, para kang nababagok. Tignan mo sa ulo mo, ikay kakamot-kamot. Tignan mo itsura mo, mukhang lobo ng yamot. Tama ka pangalan mo, pare ko, di ba ay mot? Halata naman sa akin, pare ko, ikay takot. Ngayon, para kang last na malalagot. Pagkat ngayong gabi, alam nila sinong supot. Ikaw, kahit na hindi mo itanggi o hindi, kaya ngayon tumitindi, kahit di nakasindi, di ba ikaw ay taga-Dasma? Halata naman mukha ka kasi may asma. Kaya sila ay aking napatawa. Alam mo kapag bumanat talagang ito'y sariwa. Parang isda, masarap kung kakainin. Pag natalo ka, tol, pwede natin tong ulitin. Kaya sila biglang napasigaw at lahat sila sa akin ay humihiyaw. Kasi nga talo na ikaw at wala na tong duda. Kaya ngayon halika, ipapakita ko na ako'y siyang mahusay kahit kanino itapat. Kahit itapat mo na sa akin at ikay magsulat ang mga rima at mga titig na sa akin ay panlaban, malalagas ka parang bahay sa Tacloban.
Masyado kang maangas, feeling mo ikay kampiyon, nagsisigawan, eh gago mga tropa mo yon. O diba, lahat ay nag-ingay. Ngayon alam mo na na di ka makakasabay sa Sablay yung mga banat mo, sino ang supot? Gago kung may supot dito, hindi yun simot. Ha? Ngayon, aking ipapamukha na ako talaga ang pinakamalapit tumula kahit pabilisan. Sige, gagawin lang to praktisan. Ngayon nga tignan mo, di ako sa'yo pinagpapawisan. Tignan mo naman kasi para lang warm up. Yung trophy pa kilabas ng akin ang mayakap. Kasi putang ina sila'y napahiyaw, napapalakpak, samantalang dismayado ikaw. Kasi alam mo na kasi ikaw ay matatalo. Tangina mo ba? Gago ka? Tangina ngayon ako na lang ay napapamura sa mukha mo kasi wala akong malait. Sige, sabihin natin na yung ako na nga, yung pangit, teka lang. Sige, babawi ako sa susunod. Yung dalawa pinataob ko, ikaw naman ngayon luluhod. Ha? Hindi pa ba ito tapos? Ngayon nandito para bang ito ay natikito sa bumo?
Yo, anong tropa ko sila, ang tropa ko lang dalawa. Kaya sila sumisigaw, sa banat ko natutuwa. Ano ka ba? Mukha kang bata na may beking. Sandolat ngayon, parang kabatataya sa wedding. Meron bang bag? Dala-dala, ano bang laman? Parang utak mo wala rin, kaya ano ba yan? Kaya sa akin dapat tumapat at ako pa kinalaban. Tandaan mo sa akin, ikaw ay matatauhan. Bibilisan ko na yung rima ko. Yan ang problema, kaya nga lang tol, sumasabay ka sa lumang eksena. Pangit ang tema, ako ay naka-jacket pero eto na ngayon sa akin pwede kang sumabit kasi nga mabigat ang iyo ay magaang. Eto na at ako na yata dito ang lamang. Tignan mo naman kahit naka-jacket kahit summer, ako ay hip-hop kaya doon ang nasa banner. Tignan mo, ikaw biglang napataas at alam ko na hindi ka naman masyadong malakas. Kaya kita alisin na parang ika'y tigdas. Ngayon sa mga banat ko hindi ka makakaligtas. Tignan mo na nga, ito nagsisingari. Parang ako at ikaw ngayon aking papaslangin. Tandaan mo, ikaw ay bata pa, marami ka pa matututunan sa iba pero hindi sa akin at ngayon.
O nagweweteng, eh yung forma mo iyong tignan. Lumalabas kasi na parang fan ni Ed Sheeran. Oo, tignan mo ay natawa. Ngayon para bang ikaw na ay nagtataka. Alam mo na kasi na ikaw na dito ay dehado. Ngayon sigurado ako na yung mananalo. Sabi mo kanina ako ay may asma. Tignan mo mukha mo, mukha kang napasma. Tingnan mo ay natawa. Talagang yung batang to ay kakaiba. Kaya kong pagsabayin kahit na lima. Eh ikaw nag-iisa, ibig sabihin kulang ka pa. O aking dinidiin kasi talagang malupit na ito men. Dati-dati ako nga ay hindi nakakasabay pero di na nakapagtipi na sumabay sa agos at sa industriya. Dito sa larangan, oo basura ka, nagpapapogi ka lang, nagpapaapil. Kaya ako sa'yo ay gigil na gigil. Pero dito sa laro hindi umuobra yung gwapo, umuobra dito yung malupit tarantado. Huwag kang gumanyan, anong gaan? Eh yung mga bara ko talaga mabigat naman, alam mo na yan.
Sa Battle, tol, bawal puso mang mamon. Ako'y gutom ngayon, kaya sa akin ikay lamon. Kaya ngayon, pakinggan mo itong mabuti. Halika, lumapit ka, mukha kang tite. Eto na, kahit ako'y iyong talunin ay wala ka talaga para sa akin, ikay uhugin. Bata ka pa lamang, ay kilala kita. Ikaw yung daming balak sa akin at yugo pa. Kaya sabi mo, ang pangalan ko'y Bon Jovi, totoo yun kasi sa atin ako ang pogi. Alam mo yun, hindi na kailangan sabihin sa iba, kaya babanat ako ng kakaiba. Kailangan ko pa ba patunayan sa kanila na ako ang pinakamagaling sa ating dalawa? Kaya ikaw ay paalis-alis, di mapakali. Kaya halika dito at sa akin mamaya ka magbawi. Pwedeng sumabay pa uwi, ililibre din kita pamasahe, kaya nga lang babatukan kita sa mukha. Kasi ang mukha mo ay parang bato. Ako'y maglalaro lamang dito na parang syato. Alam mo ba yun? Yun ay laro na pang bata. Ikaw ay bagay doon kasi hindi ka nga makata. Ako ang totoo at ikaw lamang ay peke. Tignan mo itsura mo, tol, mukha ka talagang may peke.
Alpha Molotov representing United Hip Hop Worldwide. Pantay na pantay sila. I wanna call out for an OT.
Yo! <laughs> Yeah. Uh-huh. Umabot ka ng OT, talagang swerteng bata. Mamaya mukha mo papaluin ko ng lata. Kasi nga, ikay mukha ngang sardinas, pero ngayon sa banat ko di ka makakaiwas. Itatampal ko sa mukha mo, kamukha mo si Mujako. Totoo yan, humarap ka sa camera, hindi yan matatago. Ayan, gumanon ka pa, parang ang baduy. Halika dito, lungon ka sa akin, parang chapsoy. Ang sarap, puro pagkain ang naiisip ko. Kasi nga ngayon di mo na kailangan ulitin to. Kasi nga alam na nila ko at wala na nga itong duda. Eto na ngayon, at kahit wala na nga mas ibabaw ang ko, kaya tutal na nga. Pero eto lang pinapakita ko, hugot sa banga, malalim yon. Kaya di mo kayang sabihin at ulitin at alam mo di kailangan pang galitin ako, kaya di bitaw ako kahit na para bang wala na, pero tatalunin ko na to. Etong kalbo na bata na taga Dasma at Cavite rin ang bahay, kaya mukha ang sarap sampalin ng sapatos. Sinabi mo ilong ko ay matangos, ikaw yung babae, 3 oras di nakaraos. Kaya ganyan ka, mukha ka talagang bitin, mukha kang sanga. Dapat ko ba bang banggitin?
Huwag kang pakampante, hindi ka papanalo. Huwag kang mag-aalala, bibigyan kita ng balato. Oo, ngayon ikaw ay kabado, isara niyo yung gate para ito'y bugbog sarado. Oo, diba? Double meaning, sana naman naintindihan ibig sabihin. Ngayon alam mo na na ako na ang panalo. Pasalamat Lord, hindi nasayang yung pagdayo at yung pagod. Ngayon nalulunod na sa lalim ko kasi parang tutuod. Pero gumagalaw siya na tuod. Teka lang, di pa ako bitin. Sunod, sino bang sunod? Sa akin ay sunog. Ngayon isa ka sa mga mapapataob. Oo, nautal ka.
Ibig sabihin talo, di mo talaga ako matatalo sa duelo na ganto. Kasi dito na sanay, minsan nga pag nagpa-practice pinagalitan ni inay. Kasi kala niya siya yung aking tinitira. Ang pangit ng mga banat mo, tulad kanina, nauutal-utal, ngayon sino ang brutal? Ano ang sinasabing gusto mong sumampal? Kung gustong sumampal, gago, hindi yung patok. Kung sasampalin mo ko, gago, bawi ko suntok.
Gorgeous.
Mhot versus Bon Jovi 3-0. Para kay Mhot, champion ngayon.
So ayun, no, maraming maraming salamat at kung gusto niyo mapanood, pero tingin ko wag na, kung gusto niyo lang maispatan at masayang ang oras niyo at makapanood ng iba pa ko pang kahihiyan, mapapanood niyo sa RapLines Battle League. Diyan lang ako bumatel ng naka-video at mapapansin niyo doon kung gaano ako kabado. <laughs> So yun lang, share lang sa inyo. Maraming salamat, Idol Mhot. Salamat, salamat. God bless sa lahat.